Philippine National Police may paglilinaw na wala raw silang uh, kopya ng documented threat na sinasabi ni Vice President Sara, kaya nais nilang uh, alamin pa ang ibang impormasyon hinggil sa banta sa buhay nito. May balita si Bombo Kelly Cordero.
Nilinaw ng Philippine National Police na wala silang natatanggap na kopya ng documented threat na sinabi ni Vice President Sara Duterte laban sa buhay niya, kaya nila nasabi na wala silang impormasyon hinggil dito. Matatandaan na binatikos ng Vice Presidente ang pambansang pulisya at sinabihang incompetent at nakakahiya ang ahensya dahil walang alam sa nangyayari sa bansa at sa mga natatanggap niyang death threat sa buhay niya. Pero sa kabila nito, tiniyak pa rin ng Philippine National Police na handa silang umaksyon sakaling humingi sa kanila ng tulong ang Presidential Security Command na may jurisdiksyon naman sa Vice Presidential Security and Protection Group na nakatalaga para siguruhin at tiyaking ligtas ang buhay ng pangalawang pangulo. Hindi rin na niya magkukumpiyansa ang P N P dahil buhay ng Vice Presidente ang pinag-uusapan.
Linawin lamang po natin ito na sinasabi na, na may mga naririnig tayo na napaka-incompetent naman ng P N P para hindi malaman ang, uh, ang threat against the Vice President. Ang sabi lang, ang sinasabi natin dito ay may sinasabi po ang ating uh, Vice Presidente na meron siyang documented threats. Pero for purposes nung sinasabi po niya na documented threats against her ay wala po tayong kopya nun. Hindi po tayo nabigyan ng kopya nun ng sinasabi niyang documented threats na ito. But katulad ng sinasabi natin, we are presuming and assuming na yung Presidential Security Command was furnished ng itong sinasabi na documented threat.
Una nang iniulat na mariing nananawagan ng Philippine National Police na ilayo sila sa anumang gulo at ingay ngayon sa politika. Ani Fajardo, nakasentro lang sila sa pagtupad ng kanilang mandato at mananatiling tapat sa sinumpaang tungkulin at sa konstitusyon. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!